Hinga! Gusto niyo ako bumalik? Taas nga ng kamay na gusto ko bumalik! Promise! Next man! Mamatay man sila? Joke lang. Eh, ayoko kayo madisgrasya. Kayo kausap ko eh. O sige. Nay, tay, I have to be honest ha. Gusto ko lang lagi maging tapat sa inyo, transparent. Okay, dinidinig ko ang panawagan niyo. Ito, kung sakali sa pagbabalik ko, hindi magiging madali. Alam niyo bakit? Winasak na ulit ang gobyerno. Wala na naman eh. Pero pumanatag kayo. Kung nagawa ko na dati, gagawin ko ulit. Okay? Mahirap, hindi siya madali. Gusto ko lang tapat sa inyo. Pero huwag kayong mag-alala. Sanay ako sa hirap. Maniwala kayo. Mas mahirap mag-drive ng sidecar. Tatlo pasahero mo, tatlong piso lang isang ulo, ang lalaki pa ng puwet. Totoo naman. Nung araw, tatlong piso lang isang ulo eh. Tama ba? Nung araw, wala namang kuliglig eh. Padjak lang nung araw. O sige. Pero, meron ako isang request. Pwede mag-request? Pwede. Promise? Pwede ba mag-request straight? Pwede. Uy, mag-ingat kayo. Baka mamaya politiko din kayo. Tandaan niyo, baliktad na ngayon. Dati politiko nangangako. Kayo ngayon nangangako. Sisingilin ko kayo, mga taga-Baseco. Pagtapos ng eleksyon, bibili ako ng dividendaso. Bubuksan ko yan. Titingnan ko kung may pruweba. O pag kayo nagtotoo sa sinabi nyo, straight. After election, ako naman ang singilin ninyo. Promise straight! Mon Yupangco! Seth Laureano! Tolmac Ignacio! J B Ison! Bobby Espiritu! At ang kasing edad nyo, Crispulo! <laughs> Si Tatay Crispulo, hinapo eh. Ang ating konsehal, muling magbabalik, Che Borromeo! O ito, sa congressman, dalawa lang pagpipilian ninyo. Chinese o Bombay. Dalawa lang yan. Oh, anong gusto niyo? Yung kapag kagipit, sa Bombay kumakapit? Oo. Namimiss niyo na ba yung serbisyo ng Kabaka? Ito, real talk ha. Real talk lang. Testing. Magsabi kayo ng totoo. Sino sa inyo na serbisyo ng Kabaka dati? See? The thing speaks for itself. In fact, mga nanay ko, mga tatay ko, alam niyo bakit tayo maayos ngayon dito? Bakit maaliwalas? Alam niyo bakit? Si Amado Bagatsing nagpagawa niyan eh. Tama ba? Nay, ibalik natin ang serbisyo ng Kabaka sa singko Distrito. Ang ating congressman, Amado Bagatsing.
Amado Bagatsing, kung inyong mapapansin.
Ang aking vice mayor may asim pa. Mukha lang po siyang nineteen. Naintindihan nyo na yun. Takwarens na po yan. Hindi na po yan dalaga. Dalang-dala na. Ang tatay niya naging magaling na vice mayor. Siya ay aral sa kanyang tatay bago naging mayor. Ang ating vice mayor, Chi Atienza.
Hindi na magbabago kay Atienza pa rin. Sa
Straight? Promise? Aasa talaga ako eh. Talaga? O sige, naalala niyo mga pangalan nila? Eh baka makalimutan ninyo.